Hindi na raw bago para sa mga residente ng Bagong Silangan, Quezon City ang pagkakaroon ng pagbaha sa kanilang lugar dahil noong two thousand nine ay nasampulan na raw sila ng malakas na hagupit ng Bagyong Ondoy.
Yung sapa at mga ilog, pati yung mga kanal, natakpan po ng mga basura. So ngayon, nung at uh, time ng Ondoy, uh, Habagat, tsaka Ulysses, doon kami po binaha. Kasi na, yung, nabaharangan na po yung tubig na dumaloy po eh. Lalo na po pag binuksan po yung dam, doon po talaga umaapaw ang tubig.
Ma'am, normally hanggang ano yung pinakamababa at ano yung pinakamataas na baha na naranasan nyo na?
Yung second floor, ah, hanggang dyan sa may ano na yan, yung multipurpose na yan. Alagpas tao, siguro nasa fifteen feet.
fifteen feet?
Opo, tapos yung mga, yung, yung Ondoy yun ha, tapos yung mga baka, lumulutang na talaga.
Kasunod nito, bilang lesson learned na raw sila sa kanilang naranasan noon. Ngayon, tuwing may mga malalakas na bagyong pumapasok sa Philippine Area of Responsibility, ay agad na raw silang naghahanda.
Ay, inaano ko po agad yung mga anak ko yung go bag. Una-una kong inaano, gamot tsaka tubig talaga. Kasi sabi ko kahit wala tayong ano, basta may gamot, tubig, okay na yon. Biskut yun lang inaano ko sa kanila.
Samantala, naabutan din ng ating brigada team ang pagkasa ng emergency meeting ng kanilang barangay para paghandaan nga ang posibleng pagtama ng Bagyong Uwan. Ayon kay Kapitan Willie Cara, kabilang sa mga napag-usapan nila sa kanilang meeting ang paghimok ngayon sa kanilang mga nasasakupan na i-safety na nga ang kanilang mga sasakyan.
Pagsabihan na sila, lalo yung mga masasakyan nila, uh, ilayo na nila dahil mahirap kasing mag-rescue pag nandyan na yung tubig. So habang malayo pa, ilayo na nila sa mababang lugar, itaas na nila. Dahil kami, nahirapan din kami kung ipaparada nila sa highway or sa daanan yung mga sasakyan nila, paano pa kami mag-rescue?
Kung sakali naman rumagasa ang tubig o bumaha sa kanilang lugar, ay tiniyak naman ni Cara na handang-handa na ang kanilang mga evacuation centers.
Yung sa atin na uh, tinaguri ang uh, super evacuation center natin, napakaganda ng evacuation center. Limang palapag yan na nagka, pwede tayo mag-accommodate ng five thousand families. Na ginamitan na rin namin ng bagong sistema, yung uh, Computerized Evacuation Management Information System, C E M I S.
Agad naman ding ipinaliwanag ni Kagawad Fed Marcelo ang tungkol sa makabagong sistemang ito.
Yung bawat families po kasi meron silang uh, profiling I D na tinatawag. Yung so nakalagay dun sa I D na yon yung head of the family, yung spouse or asawa niya, or kung single man siya, wala yon. Tapos sa likod nun, nandoon yung mga dependents nila. Tapos ini-scan na lang yon, may sarili, may unique Q R code yon. So pag in-scan mo dito yon, uh, lalabas yung pangalan niya, yung family niya. Tapos pwede nila lang din i-check kung, kung wala siya dito or nandyan siya. Tapos kung meron silang pregnant na kasama, or merong pregnant sa family, tapos kung meron silang pet, or kung meron silang sasakyan.
At
Ito nga mga kabrigada, no, sinilip na rin natin yung isa sa mga evacuation centers dito sa Bagong Silangan sa Quezon City. At kung makikita nyo, ito mga tent dito ay nakalatag na. So as of now, nasa eighty tents daw. Yun nandito sa mismong ano pa lang na to, mismong palapag pa lang na ito. At pag tinry natin pumasok para makita natin kung gaano to kalaki. So pag pumasok ka, malaki siya. So good for family na talaga siya kapag nagstay ka dito. At sinasabi nga no, na kapag ka medyo maliit lang yung pamilya, minsan ng isang tent, mga two families daw ang pupwedeng kumasya dito. So itry natin siya. So kapag humiga ka kasi, so malaki-laki pa yung mga space na pupwedeng maano, kumbaga, ma-occupy ng ibang family. Pero maliban dyan, meron pa nga silang ibang mga ano dito, mga facilities na makakatulong naman din sa mga mag-evacuate dito, no? Kasi alam naman natin kapag ka bumaha, minsan hindi naman agad bumababa itong mismong tubig. At ito nga yung isa sa mga sinasabi ko sa inyo dahil meron silang child-friendly space dito kung saan possible nga na magstay yung mga bata na kasama ng mga pamilya na may evacuate dito. At makikita nyo dito na merong mga laruan, mga stop toys. Nandito si Mickey Mouse, uh, meron din tayong cute color orange, orange, kulay orange na ating ano, na ating um, stuffed toy. And at the same time, dito naman sa gilid, kung meron tayong child-friendly space dyan, meron din tayong tinatawag na women's friendly space. So dito possible na magstay yung ano, no, kapag ka, kunyari boring ka na, pwede ka magbasa dito dahil meron din sila mga basahin, or pwede ka rin naman na mag-cellphone kung ikaw ay parang kumbaga boring dahil naghihintay nga dito sa mismong um, evacuation centers bago talaga ano bumaba yung mga tubig sa mga bahay-bahay. Matapos ko nga ipakita yung mga parti-, partition ng mga tents as well as itong mga child-friendly space at saka yung women's friendly space, eh meron din silang tinatawag na consultation room. Um, from the word, ito yung ginagamit para kapag kunyari may mga nagkasakit dito sa evacuation center, eh po pwede silang dalhin dito, pwede silang magpa-check up. And at the same time, nandito yung mga gamot na po pwede nilang inumin. For example na lang itong doxycycline na ginagamit naman din kapag lumusong ka sa baha.
Ngunit maliban nga sa mga pasilidad na aking nabanggit, ikinwento rin ni Marcelo na magsasagawa sila ng libreng pakain sa mga evacuees at maging pagbibigay ng hygiene kit kung sakali nga na magkaroon ng paglikas dala ng Bagyong Uwan.
Patuloy naman ding umaasa ang bawat residente na naturang lugar na hindi ito makakaapekto sa kanilang hanap buhay, ari-arian at maging sa kanilang buhay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.